Okay mga kaibigan, nandito ngayon ako kay Suzuki Benworks. Ayan o. Ayan, Benworks. Type nyo lang sa Waze kung gusto nyo magpagawa Suzuki. Ayan, papagawa ko ng anong issue niyan?
Water pump seal.
Water pump seal. Uh, check natin. Medyo busy si Idol Joven, kaya yung mga kanang kamay niyang malulupit.
Uy.
Ayan o, kay ka sa vlog.
Get out, sir.
Ayan.
Boss Jimmy the house.
Ayan, Boss Jimmy ba, Jimmy? Ayan.
Oo, sir.
So yun mga kaibigan, ito na, babaklasin na ni Idol Jimmy. Uh, medyo sumisipol na kasi ang model ng Raider ko is twenty twenty MotoGP Blue. Idol Jimmy, ano bang indikasyon ng sira na yung ano, water pump seal?
Ayun, sir, yung pag mainit siya, tumutunog, sumisipol siya.
Oh, sumisipol. Yung parang nagkikiskisan na yung bakal, ganun. Ayan. Kaya, kaya naman ako dito nagpapagawa. Trusted to mga kaibigan. Suzuki Benworks, ayan oh. Ayan, sa mga gustong pumunta, ayan, search nyo lang sa Waze. Ayan. Diba Idol Jimmy, yun yung ano, searchable sa Waze. So ayan, papalitan yung, asan dyan Idol? Ah, may kayas na, no?
Ayan, sir, yung
Ito to. Ayan. So yun, yun yung maingay. Ayan.
ito, sir.
Ayan, yung water, anong, anong tawag yan?
Meron pang isa niyan sa loob. Yan yung propeller.
Propeller? Uh, yan yung kumakaskas dito.
Oo.
Ayan yung dahilan ng ingay.
Bali,
Sa mga info mga kaibigan, yung tinakbo ng motor ko is thirty-one thousand na. Ayan, bubuksan pa yung, yung seal nasa loob niyan.
nasa loob, sir.
Dol,
Malapit na.
cut ba cut? Wag na. Oo. Kikita yung plaka. Ayan.
Kita.
So ayun, ayun yung tinutungkab. So ayun mga kaibigan, yun yung binabaklas, circlip. Tinanggal yung circlip. Anong tawag dun? Idol, yan.
Pin.
Pin. Ayan.
Saka circlip ulit.
Circlip uli.
Saka yan na.
Ayan na.
Water pump seal na.
Kukuha niya yung water pump niya.
Ayan, sir.
Ayan, magana ba?
Oo, sir.
Paano mo nasabing namamaga? Ah, angat na.
Umaangat yan, sir.
Patingin niya ako, Dol.
Ayun.
Ah, hindi na siya pantay. Ah, so yun. Ayan mga kaibigan, ito yung indikasyon ng pagsipol ng water pump. Yung seal niya namamagana. Kaya yan papalitan ng bago. Balancer pin, okay pa naman. So ayun mga kaibigan, ito yung ipapalit yan. Seal. Ito yung code. Ayan, kung bibili kayo, ayan yung code. Nasa magkano to, Adol? Presyo.
six hundred plus yata.
six hundred, nasa six hundred plus para may idea lang kayo. Tapos, ito yung tawag dito, O-ring dito.
Water O-ring.
Ayan, parang dito magas. Tapos ito yung gasket sa crankcase, tama.
Gasket.
So ayun.
Eh sir, tanggalin ko na.
Ah, ayan, ayan, babaklasin na. Ayan. Ayan, mukhang madali lang baklasin kasi madalas naman na silang gumagawa niyan. Alam na nila yung diskarte. May ano pala yan sa loob? Baka, parang spring.
Oo. Oo.
Ayan. Yan yung tinatawag mga kaibigan na seal para sa water pump. Ayan. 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 Yung bearing niyan, okay pa naman. Wala namang.
Hindi kami sir nagpapalit niyan.
Ah, sige.
Ah, yung iba nagpapalit niyan, pero kami hindi.
Oo.
Hindi naman nasisira dyan. Ang nasisira lang ganito.
Oo. Pag, pag ikakabit na yan, paano yung ano niya? May gawi ba yan?
Bali doon. Doon pa sir yan.
Oo. Pero yung ano niya?
Dito gana ka ganon dapat siya.
Ah, dapat ito nasa taas.
Hindi pwede magkabaliktad.
Ah, ayan, nasa taas.
Kasi pag nagkabaliktad dyan, pabuga yung ano, yung coolant.
Oo. Oh, so, oo.
Ito naman sir yung pinagkaiba.
Ayan yung pinagkaiba mga kaibigan. Ayan oh. Ito magana. Normal na nasira yan kasi sinungkit.
Sinungkit.
Pero ang cost talaga niyan, maga. Pansinin nyo dito. Magkaiba sila ng taas. Ayan oh. Oh. Si Adol, kabit mo na. Ayan. Yung wave washer ko, okay pa kaya yan?
Bali, do double check pa natin yan sir.
Ah, sige, sige. Sana hindi sira.
Oo sir.
Para oh, iwas gastos.
Iwas gastos. Eh, didiin ko na yan dun sir. Ha?
Ah, sige, sundan kita doon. Ayan, ipe-press doon sa machine.
Yeah. Yan, para
Ayan, ipe-press na yung seal.
para hindi masira.
Oo.
For sure, natatagal siya.
Oo. Ayan. Kasi pag D I Y, ano, pinupukpok ng rubber mallet, ano. So, ayan, hindi.
Okay good.
Okay na.
Ayun, makikita niyo yung pagkakaiba mga kaibigan. Pantay na to. Pag namaga kasi yan, angat yan mga kaibigan. Ayan, makikita niyo. Ito pantay na. Ayan, yung indikasyon na okay na. Bago. Ayan.
Ngayon, ibabalik lang natin.
Oh, babalik na yung...
Ito itong propeller.
Oo. Yung propeller, okay pa naman, ano?
Okay pa yan, sir. Kasi pag sira na to, sir, kinakayo din dito.
Oo. Tsaka ano yan eh, ah, kumbaga, hindi pa naman malala, ano?
Oo, sir.
Naagapan na. Ayan, binabalik na. Ayan, sa mga gusto mag-D I Y, ganyan lang ang ginagawa.
Basic lang to.
O, basic lang yan. Kaya, pero kailangan may pyesa kayo. May tools.
Kaya sir, pupunitin na natin, ha.
Ah, sige. Hindi na naisalba eh. Ayan. Papalitan na yung gasket mga kaibigan kasi hindi na naisalba. Bago ang sakuna, dol no? <laughs> Pa-check na rin ng ano idol mamaya, yung wave washer kung okay pa.
Oo, sir. Sige, sir.
Ayos talaga, naka-video pa.
Para mabawi yung pambayad. Ayan, binab na nililinis maigi yung gasket para pag lumapat mga kaibigan dito, walang tagas. Kailangan malinis yun. Advisable ba yung ano, yung pin, triban? Hindi ano?
Hindi, sir.
Mas okay yan ano?
Pagka brand new yung gasket, hindi mo kailangan mag-triban.
Ah,
Huwag kang mangamba na tatagas yan.
oo. Yun nga lang. Sige, balikan ko mamaya at malilinisin pa. So ayan mga kaibigan, checkin yung wave washer. Ayan.
Tatiming lang natin.
O, ta-timing lang muna. Ayan. Kaya may timing mark yun, yung tinuturo. Yung kulay puti, timing mark. Pagka ganyan idol na naka-timing na yan.
Ah, sir.
Ayan. Chichikin na rin para kung sakaling may papalitan, wag mong palitan, wala akong budget eh. Joke lang. <laughs> Ayan. Ah, may palaman na pala yan. Ayan, may <laughs> bulitas.
Sir, yan ang pin.
Meron na, no? Ayan, sa mga hindi nakakalam mga kaibigan, twenty twenty model Up, may ganyan na, no? May pin.
twenty twenty.
twenty twenty model pataas.
Meron na.
Meron na.
Pero simula ng seventeen hanggang nineteen wala.
Oh, ayan. Yung simula ng twenty seventeen hanggang nineteen wala pa.
Hanggang nineteen wala.
Kaya yung, kaya yung mga may-ari ng Raider na ganun, aware kayo kasi ito, itong maliit na to, pagka lumala, wala ito dun sa by balancer, tama. Masisi, magbabanggain, mawawala sa timing, mapapa-change all.
Magbabanggaan to. Change oil lang yan. twenty mil malala.
Oh, twenty K mahina. Check nyo rin mga kaibigan para aware kayo.
Okay sir.
Oh, yung balancer, magkano yung ganyan?
Ito lang sir. Mura lang to. Wala pa yata isang daan o isang daan.
Oh, sige, palitan na rin.
Palitan ko na.
Ito, sira na rin. Bakit masabi mong sira na?
Eh, sir, malapit na itong maputol eh.
Maputol.
Kaya ganyan.
Oh, ayan.
Total, nagbukas na rin tayo. Kailangan natin mapalit.
Palitan na. Oh, okay, sige. Ayan. Ito, papalitan na to. Ang presyo nito, wala pang one hundred, mga ganun lang.
one hundred yata.
Pal- ah, sige, okay na.
Okay na sir. Kuha lang ako doon.
Oh, sige. So, ayan mga kaibigan. Ang model ng motor ko is twenty twenty model. Kaya meron na siyang pin. Ayun. Oh, wave washer part number. Ayan, ay baliktad. Saan na yun?
Hindi.
Ayan. Yung gasket naman, yung may part number yan, di ba? Pag na gasket.
Ano sir? Ayan sir.
Ayan, gasket. Ayan. Magkano ganito?
Ah, two hundred plus yata.
Nasa two hundred plus yan, yung mga ganyan. So, ayan. Ibabalik na ulit.
Tanggalin ko na guantes ko sir.
Oh, tanggalin na yung guantes.
Kasi hindi maka...
Hindi maka, hindi ma, makahawak ng maayos. Yan na yung bagong kinabit mo, yung wave washer.
Ah, ito na sir, bago.
Ah, yung pinagkaiba niya, parang matanso-tanso.
Oo sir.
Ayun yung dati eh. Makintab yung, ah, oh, parang, parang namuti na.
Parehas lang. Kaso, ito yung ginagasgas pa dati.
Oo. May gawi ba to pag ginabit? Wala naman.
Wala naman sir.
Ayan.
Kahit anong posisyon pwede.
Ah, sige, ayan.
Ay sir, timing naman ulit.
Oo. Ayan, itatiming na uli pag binalik. Ayan. Ayan, saan yung timing niyan? Ayan.
Ayan sir. Basic lang to mga kaibigan.
Oh, basic lang yan, sabi ni Idol Jimmy. Ayan, oh.
Ayan, tapos na. Balik na kaagad.
Ayan. Mas matagal pa yung inintay kaysa sa gawa eh.
<laughs>
<laughs> Di ba, Idol?
Oo sir. Saglit lang to.
Yung pin na yan, saan ba nakakabit? Doon sa loob ng spring? Ayan, yan, may, yan yung nasa loob ng spring, yung pin na tinatawag.
Ring.
Ayan.
Ayan sir.
Yung circlip lock yan.
Ah, circlip lang.
Oh.
Oh, so yan, tapos na yung kakaba-kaba nating serye.
Tapos, ikot ulit.
Ikot.
Para kung malaman natin kung may binabanggaan o wala.
Oo, para sa timing.
Okay na sir. Okay na.
Ha?
Naka-clutch.
Naka-clutch ba?
Okay naman. Wala nang binanggaan.
Wala. Pero naka-clutch ba? Hindi ata.
Oo, naka-clutch. Okay na sir.
Pero naka-timing na yan. Sure, sure na sure.
Timing yan sir. Sure yan.
one hundred percent. Yan.
Mas matagal yung hinintay kaysa sa ginawa.
Oo, kanina pa ako dito. <laughs> Alas, alas nuwebe ata ako dito eh. Ayan.
Wala kasi sir. First come first serve kasi sir eh.
Oo nga eh, naghihintay naman tayo. Matyaga naman tayo eh. Walang V I P dito.
Walang V I P dito sir. Oil pump o-ring, huwag kakalimutan palagi.
Ah, asan yun? Yan yun?
Ito sir. Pag nagbaklas yan, kalagi ang hanapin niya.
Oh, yan.
Oil pump o-ring.
O-ring. Ayan, tandaan nyo, oil pump O-ring. Asan yun? Yun yun?
Mga nagdi-D I Y dyan.
Asan yun? Yan. Ayan.
Mga nagdi-D I Y dyan, huwag niyong kakalimutan to. Saka itong oil pump na, ano ba tawag dito? Kalimutan ko na.
O, basta yun na yun. Oil pump, ano, ganun na yun.
Basta yun na yun.
Basta makikita naman nila sa video.
Huwag niyong kakalimutan yan. Kasi pag kinalimutan yan, goodbye Philippines.
Oh, lining, ayos pa. Linis ah.
Malinis na yan, sir.
Green na green pa.
Mekos-mekos na yan.
Oh, tornado.
Tornado! Sila pinupukpok nila, ako hindi.
Oo.
Ay sir, papalitan mo na yan.
Ayan, papalitan din yung O-ring ba tawag yan?
Water pump o-ring.
One, ah, water pump O-ring. Pero hindi letter O, no? <laughs> Ayan.
Para hindi nadagdagan ng ano, gas gas.
Oo. Ah, para umangat na. Ayan, so ikakabit na natin, balikan ko kayo mamaya at tapos naman na yan. Babalik na lang yung coolant. Ayan. Oh, so ayan, tapos na. Wala nang sipol. Wala na ba sipol yan? Ayan, babalik na lang yung coolant. Kulang na yun, natapon ng konti. Oh, natapon uli.
Daga na lang.
<laughs> Ah, sige. So ayan mga kaibigan, yung mga magpapagawa. Venworks, ayan. Search nyo lang sa Waze.
So ayun mga kaibigan, tapos na ako nagpagawa kay Idol Joven. Ayan o. Ayan yung... Ayan. Ayan si Koy Koy, makikita nyo na. Nagla-live. Yan yung nagla-live si Koy Koy. So ayun. Idol Joven.
Hmm.
Ano masasabi mo?
Saan? Sa buhok ko?
Sa ga- hindi.
Ano ba?
Sa gawa ng motor ko.
Ay, syempre, the best dito.
Dahil sa gawang Benworks yan.
Pinworks yan. Quality yan. Di tayo paramihan ng gawa.
Oh, yung mga gusto magpagawa ah.
Service. Oh.
Quality. Alam niyo na, champion mechanic.
Hindi naman, tsamba lang yun.
Ah, champion mechanic ba?
Oo, matsamba lang tayo dito.
Oh, so, sige.
Sige, ikaw naman.
Sprocket, parang yung o-ring ng sprocket.
Kasi nahihiya ako sa ano eh, sa vlog eh.
Huwag kang mahiya mo tayo.
Paalisin nyo na, idol, kung sakali.
Hindi ako sanay sa ano eh,
<laughs> Parang
Boss, magkano
camera.
totoo ah.
sprocket kapag naka-rim set na?
Parang totoo ah. Okay.
Maganda sprocket o-ring yan.
Oh, i ano mo?
Depende yan, idol. Solid itong shop na to.
Sandaan lang.
Gamit
Putol.
I-out mo na, idol.
ginagawa niyong taga Real Quezon galing kay Judgment Racing.
Oh, hanggang dito na lang. Maraming salamat.
Sige po.
Hoy, Dandan, tara.
Bye. <laughs> Ano ba? Ikaw? <laughs> Okay na yun. Boo.
Kahit na siya ay lumubog, pinilit niya na umahon para sa pangarap yan si Boss Jag Vlog.